Kapunsoy, isang mapagpalang hapon sa ating lahat mga kapunsoy. Rescue tayo mga kapunsoy. Ay, tumawag sa atin si ating scouter Bert. Mayroon siyang nakita na malaking sawa. Rescue natin mga kapunsoy para makuha natin, ma-turn over natin sa DENR. Yun mga kapunsoy, update ko kayo pag nandun tayo sa spot. Yan ah.
Basta, abangan mo dyan.
Sige. Andyan sila ng tago.
Oo.
Wala.
Lumabas na?
Wala.
Ha?
Wala. Andyan sa ilalim ng ano? Saan kaya galing yan?
Yan siya, oh.
Yung buntot ang hilain mo, kunin mo. Lukutin mo. Wala mang kamandag yan.
Di maabot, eh. Di ba kasi ang kamay ko?
Pag lumabas yan, yung buntot ng ano. Oo, yan. Yung buntot, kawakan mo pre. Yung buntot, malaki oh.
Yan.
Yan, laki. Laki sawa.
Oo.
Yan, buntot pre, yung buntot. Hawakan mo yung buntot. Yan. Yan. Sige, itaas mo yung buntot.
Yan.
Ganyan, ganyan. Oh. Itaas mo, itaas mo. Itaas mo.
Yan.
Oh. Ito pre, oh. Dito ka.
Sandali.
Kaya ito mo lang hawakan mo pre. Tapos pag taas mo ang ulo, ilayo mo lang siya sa ano. Sandali ah, sandali ah. Dandahanin mo, hindi lang. Dali lang, dandahanin mo kay ipitin ko para hindi siya makano yung ulo. Dali lang ah.
Lakas pala ito.
Malakas, dito. Dito mo hilain pre, dito. Dito mo hilain.
Iya.
Laki pala niyan, grabe laki. Kasi siya di ilalim.
Ha?
Hindi siya naipit.
Hindi yan. Tinatigas yung katawan niya yan.
Hindi, hilain ko yung ano. Yan, dali ah. Hilain ko yung box.
Eh, dulas. <laughs> Nabitiwan.
Bitawan. <laughs> Yeah.
Dulas.
Yan ang laki na sawa. Ayan, dandahanin mo lang pagkawak ng ulo.
Siya ng ulo dito. Ito to yun eh.
Ayan, ayan.
Yung ano, pang
Pang sungkit.
Sunod natin sa taas.
Dandahanin mo lang. Ha?
Kulay kumato mag.
Yun. Takluban mo lang ng sako dito.
Yan nga ang isip ko.
Oo. Laki ng sawa. Oh. Eh, dandahanin mo na. Eh, ulo nga yan. Ulo.
Ito na.
Ulo yan, ulo. Yan. Takluban mo. Yan. Yan. Iangat mo kunti, pre, yan. Yan, laki ng sawa. Grabe. Okay. Taklob mo. Grabe kalaki. Yan lang yung nagtatago doon sa ilog. Ah, puro sa kalaki sawa. Ano kaya? Para nakakain natin ng pusa yan ah. Oh. Oh, ayan ito mga kasimple man ta.
Isa ba, isa ba?
Oh.
Di, itong sako.
Siya.
Ayusin mo.
Kaya na yan. Oo, oh, nasako siya diretso. <laughs> Oh, nasako siya, hindi na kuha natin na maayos ang video. Saka na ito kaya na uli ng video ng pag ano na. Ano sa mukha yan. Yan o. Ang laki. Saglit lang nahuli oh. Bilang kita ng ano. Bigyan lang kita ng pera dyan.
O, dali mo na ito.
Yan, yan eh. Akit mo na ako.
May, ay, bahala ka na.
Ay. Yun mga kapunsoy. Ito na yung sawang na-rescue natin. Oh. Turnover natin to sa DENR mga kapunsoy. Nasa 350 cm ang laki nito mga kapunsoy. Ayan mga kapunsoy. Oh. Makita niyo kapunsoy. Yan sa loob. Oh. Yan mga kapunsoy. Yan sa loob siya. Ayan. Turnover natin yan sa DENR mga kapunsoy. And nahuli na natin yung sawa niya sa tabing ilog. So yun mga kapunsoy. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang sumusuporta sa aking munting YouTube channel. Sige mga kapunsoy.